Welcome to my YouTube channel.
Luto ako ng adobong manok. Pinagmantika ko muna ito dito sa kawali guys. At yan ang gagamitin ko panggisa sa samya. Lagyan natin ng luya. Lagyan na rin natin guys ng bawang. Sibuyas. Lagyan natin ito. Lagyan natin guys na to ng paminta. Lagyan natin to. Tapos lagyan natin guys ng toyo. At saka suka. Takpan natin. Yan guys, kumulo na. Lagyan natin ng dahon ng laurel at saka ano, star anise. Yan, halo lang natin ito guys. Ayan, takpan natin. Yan, lagyan natin guys ng patatas. Isang piraso lang kasi hindi naman lahat kumakain ng patatas. Ayan, masarap din guys pag may patatas tong manok. Ayan, saka masisira na rin yung patatas. Mainit ngayon, madaling mabulok ang mga gulay. Ayan. Check natin guys, kung luto na yung patatas. Ayan, luto na guys yung patatas. Lagyan natin ng bell pepper. Lagyan lang natin to guys. Pwede natin lang guys ng konti itong bell pepper. Ayan. Yan guys, luto na to. Pwede natin tanggalin. Ang bango. Ang bango-bango guys. Tara guys, ang aming ulam ngayong gabi. Kain tayo. Adobong manok with patatas at saka bell pepper. Yan, thanks for watching. God bless.